What's up mga kalami kayo vlogs? Ayan mga kalami, good news mga kalami kayo, no? Medyo hindi ko lang binibidyo yung ang aking uh, sahod sa ano, YouTube. <laughs> YouTube mga kalami, happy happy Valentine's pala sa mga nagba-Valentine's ngayon, lalong-lalo na sa mga may, may jowa.
Ginagawa mo.
Wow naman! Wow! Wow!
May mga jowa at may mga asawa. <laughs> Happy Valentine's sa inyong lahat, no? So mga kalami, good news mga kalami, may may sahod na tayo sa ating YouTube channel mga kalami kayo vlogs. Yan.
Sana all.
Nagbubunga din ang aking paghihirap. <laughs> Kahit maliit mga kalami, no? Kahit maliit siya, eh, at least nakasahod tayo, no? Kahit papaano mga kalami. <clears throat> At makabili din ano, naka, makabili din ng bigas. Pa, makabili ng bigas, ilang ilang kaban din to mga kalami kayo vlogs. Ayan, so mga kalami, pakipakita ko sa iyo mga kalami, ito yun ang sahod ng aking YouTube
Gago!
mga kalami kayo vlogs, no? Ito yung aking sahod sa aking YouTube, kahit maliit lang mga kalami.
Ginagawa mo.
Uy, nalaglag. Kahit maliit lang ang ating ano, sahod sa YouTube mga kalami kayo vlog, at least nakasahod
My God! Wow!
tayo. Maraming maraming salamat mga kalami sa mga nasusuporta kay Lami Kaayo Vlogs, no?
Ginagawa mo.
Maraming salamat sa susuporta kay Lami Kaayo Vlogs na at tayo ay nakasahod na sa ating YouTube channel mga kalami.
Ginagawa mo.
Ito yung aking ano, yung sa video, o sa video mga kalami, doon ko siya nakakuha mga kalami. Hindi ko lang binibidyo, medyo na busy ako mga kalami sa mga trabaho ko at papasok ako sa trabaho at ang ano mga kalami at busy busy. <laughs> Busy busy mga kalami kayo, kaya nagtrabaho ako at di na ako binibidyo.
Ginagawa mo.
Ito lang mga kalami, uh, talagang totoo mga kalami kayo vlogs. At nag-i-email din ang aking ano, yung aking ng YouTube, no? Nag-i-email sa akin, ayan, ayan. Nag-i-email yan sa akin mga kalami. Ito na sa taas na yan. Yan nakalagay dyan, no? To claim mga kalami, no? No transfer daw ang sabi. Yan ang sinasabi ng YouTube mga kalami kayo vlogs. Diba?
Sana all.
Gago!
Ah, napaka ano mga kalami.
Ginagawa mo.
Pag may tiyaga ka, may nilaga.
Paano masabi?
Pag, pag wala kang tiyaga, walang nilaga. <laughs>
Ginagawa mo.
Maraming maraming salamat pala sa suporta kay Lami, no? Sa mga support sa akin. Nakasahod na tayo sa ating YouTube channel. At <clears throat> ah, talagang ano, okay okay mga kalami kayo vlogs.
God! Wow!
Tonto, totoo, totoo talaga mga kalami. Nabulbulo na ako. Ah. Totoo, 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 totoo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Totoo. Totoo. Totoo pala mga kalami na ganito.
Ginagawa mo.
Pag mag uh, YouTube ka, talagang makasahod ka mga kalami kayo vlogs, ha?
Pwede na.
Thank you so much mga kalami, no? Maraming maraming salamat. Kahit maliit lang ating YouTube sahod mga kalami, at least nakasahod tayo mga kalami kayo vlogs. Maraming salamat sa suporta kay Lami, no? <clears throat> Lami, walang kwentang vlog.
Gago!
<laughs> Wala kwenta man siya, wala kwenta.
Ginagawa mo.
Kaya talagang ano, nakasahod na tayo mga kalami kayo. At maraming salamat, maraming salamat sa inyong suporta kay Lami at happy, happy Valentine's sa inyong lahat. <laughs> Happy Valentine's. Maraming bakbakan mga kalami. Lalong-lalong hotel ngayon, punong-puno. <laughs> Punong <laughs> punong-puno na yung mga hotel mga kalami kayo vlogs.
Ginagawa mo.
Pag mag-hotel kayo ngayon mga kalami, ay, pag pupunta kayo sa hotel, punong-puno yon ngayon. Dapat para makatipid kayo, sa bahay na lang. <laughs> sa, bahay, sa bahay na lang mga kalami.
Ginagawa mo.
Pero maraming salamat mga kalami ha. Maraming salamat sa suporta kay Lami na nakasahod na tayo kahit maliit ang ating sahod sa YouTube, no? Kahit maliit, nakasahod na tayo mga kalami kayo vlogs. Maraming maraming salamat at hanggang dito lang ang aking video.
Ginagawa mo.
Thank you at goodbye.